Nakilala ko ang lalaki na masasabi kong pinapangarap ng lahat, masipag, mabait at moreno. Supervisor siya sa isang company at naging magkatrabaho kami at nung una ay hindi ko napapansin na may gusto pala siya sa akin dahil palagi niya akong tinutulungan para gumaan ang aking trabaho. Pero isang beses na lasing siya ay minessage niya ako na gustong gusto niya raw ako kaya nag-reply lang ako ng haha dahil wala lang naman sa akin yon. Pero habang tumatagal ay lalo siyang nagiging makulit kaya pumayag na akong lumabas kaming dalawa para kumain ng ice cream. Hindi ko alam na may nakakita pala sa amin na kasamahan namin sa trabaho kaya kinaumagahan nun ay nalaman ko na may issue at tinatawag nila akong kabit. Kaya nung una ay nagtaka ko kung bakit nila ako tinatawag na kabit, hindi ko alam na may asawa pala si Bisor. Meron na rin pala siyang dalawang anak at ang pinakamalala pa ay kasal pala siya sa kanyang asawa. Isang linggo lang ang nakalipas ay kinausap niya ako at humingi naman siya ng tawad kaya pinatawad ko naman siya dahil honestly ay wala naman talaga kaming label. Ang katrabaho lang naman talaga namin ang nagbibigay ng mali siya kaya makalipas ang ilang buwan ay nag-resign na siya at ako naman ay endo na rin. Pagkatapos nun ay kinamusta niya ako kaya bigla na lang ako napaisip dahil ayokong makasira ng pamilya para lang